Ina ng dating senador at DILG Secretary na si Mar Roxas na si Judy Araneta Roxas pumanaw na, sa edad nito na 91 years old. Mula sa official Instagram account ni Mar Roxas ay malungkot nitong ibinahagi sa publiko nitong Martes ng gabi August 26 ang pagpanaw ng kanyang ina na si Judy Araneta Roxas. Gayunpaman ay hindi naman binanggit ni Mar Roxas ang dahilan kung ano ang ikinamatay ng kanyang ina, ngunit sinabi nitong sumakabilang buhay ito nitong umaga ng Lunes August 25 ng kapiling ng pamilya at mga mahal sa buhay. Hiniling din nito sa naturang post ang patuloy na panalangin hindi lamang sa kanyang yumaong ina maging sa kanilang buong pamilya na nagdadalamhati at dumadaan ngayon sa pagsubok. Sa Instagram account naman ng news anchor na si Korina Sanchez ay malungkot din itong nagbahagi ng larawan ng yumaong ina ng kanyang mister na si Mar Roxas kung saan ay nagpahayag ito ng kanyang pagmamahal at pasasalamat para sa lahat ng ginawa nito para sa kanila. Narito ang kanyang naging buong caption kalakip ang larawan ni Judy Araneta Roxas. Aniya, "I love you Iya. Thank you for everything, words will never be enough, farewell for now." Samantala, umani naman ng napakaraming pakikiramay mula sa publiko ang pagpanaw ng ina ni Mar Roxas. Si Judy Araneta Roxas ay asawa ng yumaong senador na si Gerry Roxas. Kilala si Judy bilang matriarch ng pamilya Roxas. Nagsilbi siyang presidente ng J. Amado Araneta Foundation at ng Gerry Roxas Foundation.
Happy Valentine's Day, Mar. Thank you for the flower.